Hey tropa, Scooter Kid ulit. Tignan mo to, bangis. White fake carbon. Honda Click i125 na front top cover at saka yung rear center cover. Ginawa natin ganito. Tignan mo tropa, ang linis tignan, no? O, di ba? Gusto mo bang malaman kung paano ko ginawa yan? Panoorin mo yung buong video tropa para makakuha ka ng idea. Shoutout muna natin, Samurai Paint Philippines. Maraming maraming salamat po. Game tropa. Okay, simulan natin dito. So ito yung front top cover natin at saka yung rear center cover. So medyo luma na to mga tropa, no? So ang una natin gagawin dito, wet sanding natin yan, number 800, lilihahin natin yan. Tapos, sasabunin natin mabuti, lilinisin, nang sa ganon, kumapit ng husto yung mga pintura na ilalagay natin. Wet sanding tayo mga tropa. Gamit ko rito, number 800. So doon sa pagliliha mga tropa, hindi kailangan tanggalin yung pintura, hindi kailangan pudpudin yan. Hahapyawan nyo lang. So, after nito, huhugasan natin maigi and then sasabunin natin para sure ball na walang maiiwan ng mga langis or any lubricant na nakadikit sa kanya para sure ball na kapit na kapit yung pintura natin. After natin mag-wet sanding, sinabon natin yan at pinatuyo. At ngayon, bubugahan natin to ng surfacer. So ang gamit natin dito, Surfacer UCH 210 mga tropa. After matuyo ng surfacer, nagliha tayo ng bahagya para matanggal yung mga kaunting gaspang. At ngayon, binubugahan na natin to ng white. At after matuyo ng white, pwede na tayo maglagay ng non-slip mat mga tropa. Alam na alam nyo naman na to, no? Kokobera natin to. Okay mga tropa. So ito, nabalutan na natin, ano? Ginawa natin dyan, itinape natin sa likod yung mga dulo ng non-slip mat para lumapat ng husto. Ngayon naman, bubugahan na natin to ng sparkling silver mga tropa. Pero merong lubog na part dito, no? Pwede kang gumamit ng stick para lumapat habang binubugahan mo yung non-slip mat mga tropa. So, isa yan sa pwede mong gawin para maging maganda yung kalalabasan ng fake carbon mo kapag ka merong mga lubog na part at hindi lumalapat ng husto yung non-slip mat. At siguraduhin nyo rin na nabugahan yung lahat mga tropa. Dapat wala kayong mamimiss na part dito dahil pag nagtanggal na ng non-slip mat, hindi nyo na po pwedeng ulitin yan. So, kailangan sure ball yung pagbuga nyo.
After matuyo ng sparkling silver, pwede na tayong magbaklas nitong non-slip mat natin. Basta siguraduhin nyo lang ha, tuyong-tuyo yung pintura bago kayo magtanggal ng non-slip mat para hindi ma-damage yung pintura. Alright, so eto na mga tropa. Ito na itsura niya. O, di ba? Ang linis ng itsura mga tropa. Swak na swak yung sparkling silver dun sa white natin. At ngayon, ang susunod na step, bubugahan na natin to ng top coat clear. At ang gamit natin, clear 1128. So katulad ulit ng dati, ang ginawa natin dyan, binugahan natin yan 2 to 3 coats, pinatuyong mabuti, tapos nag-wet sanding tayo number 800 para pinong-pino yung pinaka-surface niya. At ngayon, nagbubuga na tayo ng final coat ng top coat clear. At ang application, wet application mga tropa, para maganda yung kintab, maganda yung finish ng project natin. Alright mga tropa, tapos na. Finish na. Ang angas na nito, oh. Ang linis tignan. At yung kintab niya, ayos na ayos din. So ayan mga tropa, no? Sana nakapulot na naman kayo ng kaunting kaalaman. Sana nakatisod na naman ng kaunting ideya kung paano gumawa ng mga ganitong fake carbon. So syempre, lalong maangas yan dahil Samurai Paint ang ginamit natin mga tropa. <laughs> Samurai Paint lang sa alam. At shout out kay Alpha G-Shop at Alfred Redski Pelonia. Maraming maraming salamat sa stars na mga binibigay nyo mga tropa. At syempre maraming maraming salamat sa lahat ng followers ng Scooter Kid. Salamat sa suporta mga tropa. So papano? Takits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!